Hindi kayo nananaginip, A'TIN. Tunay nga, may KenTin toktik na ulit pagkatapos ng matagal na paghihintay. To KenTin biased, alam kong masaya kayo dahil dito. Yee, aminin, kilig kayo no? Sino bang hindi kikiligin sa KenTin? Eh palaging good vibes silang dalawa. Kita nyo pati energy nila nakakahawa. Ganyan nga Ken at Jah. Pag magtotoktik kayo, <laughs> dapat passionate. Thumbs up kay Jah kasi napanindigan niyang maging nonchalant dito. Samantalang si Ken naman, huli pero di kulong. No reaction face pala eh napangiti sa dulo. Ang cute talaga ng rockstar na yan. Salamat ofifi sa ayuda mula sa dalawang bunsong to sa uulitin. Ilang taon na naman kaya kaming maghihintay para sa once in a blue moon na KenTin toktik. Hindi natin alam pero at least may KenTin toktik bago magpasko. O di ba? Advance Christmas gift na rin sa A'TIN to. Shout out sa ating mga KenTin bias dyan. Ang hirap pigilin ng kilig no? Kaya nyo yan. Laban lang. O, ganito dapat magtoktik ah. Dapat ganado. Hirap tuloy gayahin yung steps. Grabe talaga. Alam nyo, Ken at Jah, aminin nyo na lang kasi na napilitan lang kayo. Chos. De, magaling lang talaga silang umacting guys na kunyari ayaw nila. Chuck, ang behind the scenes nito eh, tawang-tawa sila. Yung tawa na full of energy. Hi KenTin, binuo nyo na naman ang araw namin. Congrats at naitawid nyo ang toktik na to. Eh! Patuloy lang natin suportahan si Jah sa mga future solo endeavors niya, katulad na lang ng pag-stream sa mga sarili niyang kanta. Minsan talaga tayo na yung napapagod sa dami nilang ginagawa. Itong si Jah at aming racket netong mga nakaraang linggo eh. Di lang basta performer, actor at director din. Iba! Baka next time magulat na lang tayo, solo concert na ni Jah ang i-announce niya. Naku Jah, deserve mo yan! Lalo pa siyang hinangaan ng marami nung sinolo niya ang pag-perform ng Moonlight sa ginanap na NCAA Season 100 Opening Ceremony. O di ba sabi ko sa inyo eh, era talaga ni Jah ang Moonlight. Jeez! Basta paborito namin yung palaging good vibes na Justin. Keep yourself happy and keep on dreaming big, Jah. Wala namang imposible eh. Kita nyo, isa ng rapper ang boses anghel na di makabasag pinggan na Justin na yan. Eh! Anghel ba kamo? O ito pang isa anghel, aka Rockstar. Alam nyo bang umattend din siya sa Tokyo Fashion Week? Yes, syempre naman. Fashion Influencer Hall of Famer kaya yan. Ang expensive, di ba? Kailan kaya ang balik ni Felip sa Japan? Mukhang excited na agad siya eh. Ngayon pa lang. Dati, pangarap lang ni Felip ang makapunta sa Japan. Ngayon, di lang siya basta nakapunta. Nagkaroon pa siya ng successful solo concert doon na kung saan maraming mga banyaga ang nanood. Tunay na maraming nagmamahal sa musika niya.
Kaya let's just keep on streaming his songs, pati mga music videos and live performances niya, including his recent mixed live performance na talaga namang nakakamangha. Abangan din natin si Felip sa magaganap na Billboard Philippines Year 1 Anniversary Celebration sa SM Mall of Asia Arena ngayong darating na October 15, 2024. Ipakita natin ang suporta natin sa nag-iisang rockstar. Alam ko naman na inaantay nyo ang mga ganitong opportunities for Felip. Kaya let's go! Oh, siya nga pala, ang galing naman ng song ni Felip na Ache. Sa ganda ng kanta, hindi talaga imposible that people will really appreciate it. Thanks to Vice Ganda, Zack Tabudlo, and Felip's SB19 brother, Pablo, for liking the song. Kinanta nga rin ni Felip ang Ache sa ganap niya sa Calamba. This song is really a masterpiece from Seven Sins album. Kaka-goosebumps. Thumbs up ko dyan, Felip. We all know he loves what he's doing. He's really reaching his dreams in Japan. Kaliwat kanang interviews, isa na dyan ang Yokohama's EK Radio Canada's 100 Lovers. Salamat po for interviewing our very own Felip. So ayun, don't forget to stream This is Felip playlist daily on Spotify. Okay, let's go! Oh, teka, hindi pa tapos. Nai-release na ng SB ang official music video ng Kalakal. Rapper era na ng ating mahalima. Baka mga all-rounder kings yan. Let's aim for more millions of views for this song. Ay! Belated happy birthday pala kay Pablo at advance happy birthday naman kay Josh. Hi kay Ken Suson na muntik na makita ang mukha. Hello kina Ja and Stell na talaga namang pinahanga tayo sa galing nilang mag-rap. Eto malupit. 18. Daming mga bagong kanta from our SB solos. Dalawa dyan ay ang mga fresh na album releases from Pablo and Josh Cullen. So, tuloy lang natin ang pag-stream ng Lost and Found and Alon and Laon album. Alright! Putulin na nga natin yung kadena na yan. Let's go, Coachella! Manifesting! Taas mo kamay mo kung aminado kang lapag ang ipon mo kung SB ang nagtitinda. Este, taas mo kamay mo kung proud 18 ka dahil yung mga lodi mo laging iba. Laging angat kahit saan mo isabak. Talent and personality wise. Jeez! Pero angas ng MV ng Kalakal, lahat sila maangas. Dagdag mo pa si Sir Gloc 9 na dream come true for our boys na makakolab siya. Salamat po, Sir Gloc. E!
We gotta get it. Ibon kami nagtitinda.